Mga kabikir, ang i-share ko sa inyo ngayon, itong simpleng uh, Milky Donut. Request ito mga kabikir. Ah, panoorin nyo, madaling gawin lang ito at pwede ito pang negosyo. Ito ang mga ingredients: one and three fourth cup or one fourth kilo all-purpose flour, one fourth cup sugar, one teaspoon yeast, one half teaspoon salt, one eighth cup skim milk, one half cup water. Haluin lang mga kabikir. Tapos pagka nagdikit-dikit na, ah, ganito na, ilagay na natin ang ating uh, one eighth cup margarine. Pagkatapos nating mailagay at tuloy ang paghalo, uh, four minutes ko itong mix mga kabikir. Pagkatapos kong uh, ma-mix, uh, pinutol ko, forty grams ang putol ko. Uh, pagkatapos kong maputol, uh, binilog ko. Uh, pagkatapos kong mabilog, pinapaalsa ko ng kalahating oras o thirty minutes bago ko binutasan. Ang plansa na lagyan natin, lagyan natin ng harina para hindi dumikit. Ito mga kabikir, butasan na natin. Ganito lang ang pagbutas, napakadali lang. Pagkatapos mabutasan, thirty minutes uli bago ko niluto. Sa pagluto naman, ah, katamtamang apoy lang. At uh, i-monitor nyo lang mga kabikir, baka masunog. Uh, madali lang itong lutuin ang ating uh, donut. Uh, ito na, luto na ang ating uh, donut. Uh, magtimpla tayo mga kabikir sa topping. one fourth cup skim milk. Tapos maglagay din tayo ng uh, one eighth cup uh, powdered sugar or icing sugar. Pagkatapos haluin natin mga kabikir, uh, saka natin igulong ang ating uh, donut. Uh, ganito lang kasimple mga kabikir ang paggawa ng uh, Milky Donut. Uh, madaling gawin lang ito uh, kahit sa mga baguhan. Uh, napakadaling gawin lang ang uh, ating uh, Milky Donut. Sa interesadong uh, gumawa, uh, maglagay lang ako ng uh, recipe sa comment section, uh, sa uh, short video at uh, sa title naman sa long video. Mga kabikir, ulitin ko, masarap ang uh, donut na ito. Itong ating uh, simpleng recipe ng uh, Milky Donut. Uh, mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong uh, simpleng uh, Milky Donut. At abangan niyo pa mga kabikir ang iba ko pang mga recipe. Uh, marami pa tayong mga recipe na pwede nating uh, magamit sa pangnegosyo. Pwede rin nating magamit sa pangmerienda mga kabikir. Mga recipe ng tinapay na pwede nating lutuin sa kaldero at sa kawali. Mga kabikir, maraming salamat at God bless sa ating lahat.